Sa likod ng paminsang pag-alala sa ating kalusugan, isang kondisyon ang patuloy na nagiging isang hamon para sa marami, ang liver cirrhosis. Ano nga ba ito na karamdaman at nagiging sanhi ng agam-agam? Ano ang mga sintomas at mga paraan para maiwasan ito? Sa ating espesyal na episode ngayon, tayo ay mag-e-explore ng masusing pagsusuri ukol sa liver cirrhosis, mula sa anatomy ng atay hanggang sa mga hakbang na maaari nating gawin upang mapanatili ang kalusugan nito. Maraming salamat at tara na't magtuklas ng kalusugan. Ang atay o liver ay isang malaking organo na matatagpuan sa kanang bahagi ng tiyan sa ilalim ng mareberkula. Ito ay may mahalagang papel sa maraming mga metabolic at physiologic na proseso ng katawan. Lobes. Ang atay ay may dalawang pangunahing lobes, ang kanang lobe at kaliwang lobe. Ang kanang lobe ay mas malaki kaysa sa kaliwang lobe. Reberkula, ito'y isang network na maliit na ugat o vessels na nagbibigay daan sa daloy ng dugo sa atay. Ang dugo na nagdadala ng sustansyang kinakailangan ng atay mula sa tiyan ay dumadaan sa reberkula. Hepatocytes, ito ang pangunahing selula ng atay. Ang hepatocytes ay naglalaro ng mahalagang papel sa metabolismo, detoxification at produksyon ng iba't ibang sustansyang pangangailangan ng katawan. Portal vein at hepatic artery. Ang portal vein ay nagdadala ng dugo mula sa mga bituka patungo sa atay, kung saan ito ay dadalhin ng mga hepatocytes para sa pagproseso. Ang hepatic artery naman ay nagdadala ng dugo na naglalaman ng oxygen para sa pangangailangan ng atay. Biliary tree. Ang biliary tree ay naglalaman ng mga bile ducts na nagdadala ng bile mula sa atay papunta sa apdo o gallbladder at sa huli sa bituka. Ang bile ay mahalaga sa emulsification ng taba at pagtunaw nito. Gallbladder. Ito ay isang maliit na organo na nag-iimbak ng bile na ginagamit sa pagtunaw ng taba kapag kinakailangan ng katawan. Ang atay ay pangunahing organo na may malaking bahagi ng ating pangangatawan. Ito ay nangangasiwa ng mga mahalagang gawain tulad ng pagtanggal ng mga nakakalasong sangkap sa dugo, pagsala sa mga sustansyang kinakailangan ng katawan, at pagsasagawa ng iba't ibang metabolic functions. Ang atay ay may papel sa pagsipsip ng mga sustansyang kinakailangan ng katawan tulad ng bitamina at mineral at nagbibigay ng enerhiya sa pamamagitan ng pag-convert ng mga pagkain. Kung nagkakaroon ng problema sa atay, maaaring maging mapanganib ito sa buong kalusugan ng katawan.
Ang liver cirrhosis ay isang seryosong kondisyon ng ating atay kung saan nagkakaroon ito ng malubhang pamamaga at paminsang pagkasira. Ang liver cirrhosis din ay maaaring magkaroon ng iba't ibang sanhi at ilan sa mga pangunahing sanhi nito ay kasunod. Ang sobra-sobrang pag-inom ng alak ay maaaring magdulot ng pinsala sa atay. Ang matagalang paggamit ng alak ay maaaring humantong sa pag-unlad ng fibrosis at sa huli cirrhosis. Ang viral na impeksyon ng hepatitis B at C ay maaaring magdulot ng matagalang pinsala sa atay. Ang mga ito ay maaaring humantong sa pag-unlad ng cirrhosis, lalo na kung hindi naagapan ng maaga. Ang fatty liver disease o sakit na nagiging sanhi ng pagkakaroon ng sobra-sobrang taba sa atay ay maaaring magdulot ng inflammation at pinsala sa liver cells. Sa ilalim ng ilang sirkumstansya, ito'y maaaring mag-progress patungo sa cirrhosis. Ang autoimmune hepatitis ay isang kondisyon kung saan ang sariling immune system ng katawan ay nagsasanhi ng pamamaga at pinsala sa atay. Sa ilalim ng pag-aapi ng immune system, maaaring magkaroon ng fibrosis at cirrhosis. Ang pagsira ng liver cells o hepatocytes ay nangyayari sa unang yugto ng cirrhosis. Ito ay maaaring sanhi ng iba't ibang mga kadahilanan tulad ng sobra-sobrang pag-inom ng alak, impeksyon o pag-atake ng sariling immune system sa atay. Ang pagsira ng hepatocytes ay nagreresulta sa hindi maayos na pagsasagawa ng mga tungkulin ng atay. Bilang sagot sa pagsira, ang atay ay nagsisimula na mag-produce ng mga collagen fibers upang mapanumbalik ang normal na istruktura. Subalit sa proseso ng oras, ang pag-usbong ng collagen ay nagdudulot ng fibrosis o pagkakaroon ng malalaking scar sa loob ng atay. Ang pagtaas ng fibrosis ay nagdudulot ng pangangalawang na maaaring hadlang ng normal na daloy ng dugo sa atay. Ang pagtaas ng fibrosis at scarring ay humahantong sa pagbaba ng kakayahang gumana sa atay. Dahil sa pagkakaroon ng scars, ang normal na istruktura ng atay ay nagbabago at nahihirapan itong mag-filtrate ng dugo at mag-process ng mga masustansyang kinakailangan ng katawan. Sa oras, ang kakulangan sa normal na pag-andar ng atay ay maaaring magresulta sa paminsang pagkasira ng organo at tinatawag na cirrhosis. Ang liver cirrhosis ay maaaring magkaroon ng iba't ibang sintomas at ang kahalagahan ng mga ito ay maaaring mag-iba depende sa yugto ng karamdaman. Pagod at labis na paghihina. Maraming mga individual na may liver cirrhosis ang nakakaramdam ng kakaibang pagod at paghihina kahit sa simpleng gawain lamang.
Pagganap ng timbang. Ang pagbaba ng timbang ng walang malinaw na dahilan o pagtaas ng timbang dahil sa pag-accumulate ng likido o edema ay maaaring maging sintomas ng cirrhosis. Pagduduwal. Ang pagsusuka at pagkakaroon ng hindi maayos na pakiramdam sa sikmura ay maaaring maging bahagi ng sintomas. Paninilaw ng balat at mata. Ang pagkakaroon ng yellowish na kulay sa balat at mata na tinatawag na jaundice ay maaaring senyales na problema ng atay. Pansamantalang pag-uga ng tiyan o ascites. Ang pag-ipon ng likido sa tiyan na nagdudulot ng pamamaga at discomfort ay maaaring maging sintomas ng advanced na liver cirrhosis. Ang pag-uta ng dugo o paglabas ng dugo sa dumi ng tao o melena ay maaaring maging sintomas ng liver cirrhosis, lalo na kapag mayroong komplikasyon tulad ng varices. Pamamaga ng paa at edema. Ang pag-accumulate ng likido sa paa at binti ay maaaring magdulot ng pamamaga. Pagkakaroon ng itim na dumi. Ang duming itim na kulay o duming may abnormal na kulay ay maaaring maging sintomas ng problema sa atay. Pamumula ng tiyan o abdominal redness. Ang pamumula o pamamaga ng tiyan kahit na walang galos ay maaaring maging sintomas ng advanced na liver disease. Ang diagnosis at pagsusuri sa liver cirrhosis ay maaaring magtaglay ng iba't ibang mga proseso at test upang masusing maunawaan ang kalagayan ng atay at ang pangkalahatang kalusugan ng pasyente. Liver Function Test o L F T. Ito ay isang pangunahing pagsusuri na sumusukat sa mga enzymes at iba pang mga kemikal na nililikha ng atay. Ang mga resulta nito ay maaaring nagpapahiwatig kung may paminsang pinsala sa atay. Imaging studies. Ultrasound. Ang ultrasound ng atay ay maaaring makatulong sa pag-identify ng anumang pagbabago sa laki, anyo o estruktura ng atay. C T scan at M R I. Ang mga advanced imaging studies na ito ay maaaring magbigay ng mas detalyadong larawan ng atay, kasama ang scarring at anumang iba pang mga issue. Biopsy ng atay. Ang biopsy ay isang pagsusuri kung saan isang maliit na bahagi ng atay ay inaalis para sa masusing pagsusuri sa ilalim ng mikroskopyo. Ito ay nagbibigay ng masusing impormasyon tungkol sa antas ng fibrosis, scarring at anumang iba pang mga kondisyon. Blood test para sa viral hepatitis. Kung ang liver cirrhosis ay dahil sa viral na hepatitis tulad ng hepatitis B or C, ang mga test para dito ay maaaring isama sa pagsusuri. Prothrombin time o P T at International Normalized Ratio o I N R. Ang P T at I N R ay mga pagsusuri na nagmamarka na kakayahan ng dugo na mag-clot.
Sa mga pasyenteng may cirrhosis, ang kakayahan ng dugo na mag-clot ay maaaring mabawasan at maaari itong maging isang indikasyon na seryosong problema sa atay. Serum electrolytes at albumin levels. Ang mga test na ito ay nagbibigay impormasyon sa pangkahalatang kalusugan ng pasyente at maaaring magbigay ng indikasyon ng komplikasyon. Ang paggamot at pangangalaga sa liver cirrhosis ay nakasalalay sa pinagmulan at kalagayan ng kondisyon. Paggamot ng underlying cause. Kung ang liver cirrhosis ay sanhi ng viral hepatitis tulad ng hepatitis B o C, ang paggamot sa viral na impeksyon ay mahalaga. Ito'y maaaring isinasagawa gamit ng antiviral medications. Pamamahala sa complications. Sa mga advanced na kaso, maaaring magkaroon ng mga komplikasyon tulad ng ascites, hepatic encephalopathy, at variceal bleeding. Ang mga ito ay may pangangailangan ng espesyal na paggamot o prosedurang medikal. Dietary management. Ang malusog na dieta ay mahalaga para sa mga taong may liver cirrhosis. Ang mga limitadong asin, taba at alak ay maaaring makatulong sa pamamahala ng sintomas. Ang espesyal na dieta tulad ng mababang asin at mataas na protina ay maaaring inirereseta depende sa kaso. Medications. Ang ilang mga gamot tulad ng beta blockers ay maaaring i-prescribe upang kontrolin ang blood pressure at maiwasan ang paglabas ng dugo mula sa varices. Diuretics ay maaaring mabigay o ibigay upang kontrolin ang ascites o pamamaga sa ibang bahagi ng katawan. Liver transplant. Sa mga kaso ng severe na cirrhosis kung saan ang atay ay hindi na maayos o gumagana, ang liver transplant ay maaaring maging kinakailangan. Ito'y isang malaking hakbang na nagbibigay ng bagong atay mula sa mga donor. Prebensyon. Ang ilang mga hakbang ay maaaring makatulong sa pag-iwas ng liver cirrhosis. Ang sobra-sobrang pag-inom ng alak ay isang pangunahing sanhi ng liver cirrhosis. Ang moderate at responsible na pag-inom ay maaaring makatulong sa pag-iwas sa kondisyon na ito. Pagbabakuna laban sa hepatitis B. Pag-iwas sa mga gawain na maaaring magdulot ng pagkahawa sa hepatitis C, tulad ng pagsusugat at paggamit ng mga steril na kagamitan para sa mga taong nagkokontak sa dugo. Maintindihan at sundin ang mga tamang alituntunin sa nutrisyon. Pagsasanay o regular na ehersisyo. Ang pangangalaga sa liver cirrhosis ay pangmatagalan at pangkalatang ibinibigay ng isang multidisiplinaryong koponan na nangangalaga sa kalusugan. Mahalaga ang regular na pagsusuri at pagsunod ng mga payo ng doktor para mapanatili ang kalusugan ng atay at buong katawan. Salamat sa pag-aksyon ng aming tawag sa atensyon tungkol sa liver cirrhosis. Sana'y nakatulong kami na maipaliwanag ang kahalagahan ng pangangalaga sa ating atay. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at nais mong malaman pa ang iba't ibang aspeto ng kalusugan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated.
Hanggang sa susunod na episode mga ka- health, ingat palagi at alagaan ninyong kalusugan.